Bata nahagip ng motorsiklo sa Tondo, Manila. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Dahil sa kawilihan sa paglalaro, nadisgrasya at nasugatan ng isang bata matapos mabangga sa motorsiklo sa Tondo, Maynila. Huli sa CCTV ang paglalaro ng biktima kasama ang kanyang kaibigan sa kahabaan ng San Pedro Street sa Barangay 139, Zone 12, kung saan panay ang takbo, harutan at paghahabulan ng dalawa, hindi alintana ang mga dumadaang motorista. Maya-maya pa, hindi nito napansin ang dumadaang motorsiklo at biglang sumulpot ang bata, tumama sa gilid ng motor at natumba. Mabilis namang sumaklolo ang mga residente sa lugar at ang rider upang madala agad sa ospital ang bata matapos magtamo ng mga sugat at galos. Nakatakda namang mag-usap ang rider at ang pamilya ng biktima ukol sa nangyaring aksidente. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.